For today's video guys, ayan, so tinawag po natin si Kuya at magkakaroon po tayo ng libreng pakulay sa kanya. Ayan, bumili po tayo ng kulay sa bayan para po kulayan ang kanyang buhok. Ayan, so dahil nga po nakita po natin sobrang puti na po ng buhok niya at hindi na po niya nakukulayan dahil wala siyang budget, tayo po ang magpapakulay sa kanya ngayon. Libreng kulay para po sa kanya para naman po maging maayos ang kanyang buhok at hindi po punong-puno ng puti guys. Ayan, so ililibre po natin si Kuya. And then, syempre po kukulayan po natin ang buhok niya. Ayan, so nakikita po ninyo sa video, nag-start na po tayong kulayan ang buhok niya para naman po maging presentable at syempre po para po mas bumata po si Kuya, no? So bibigyan po natin siya ng konting makeover. Ayan, charot. Ayan guys. So kailangan po nating dahan-dahanin ang ulo ni Kuya dahil may mga sugat daw siya sa ulo. Kaya konting kulay lang. Ayan, para naman po iitim ang kanyang buhok at hindi po namumuti sa white hairs. Ayan, charot. Ayan guys, so syempre po kahit papano i-share din po natin ang ating mga blessing guys. Ayan. Ayan, so kita po natin, nangingitim na po yung buhok ni Kuya. And then after 20 minutes, then hugasan po natin yan para po matanggal na po yung mga chemical sa kanyang ulo guys. Ayan. So kahit konti, makakatulong po tayo sa kanya. Diba po? Kahit papano makakatulong po tayo sa kanya dahil nga po, ayun, so hindi na po niya maharap. At syempre dahil medyo mahal din po yung kulay na malamang baka hindi na rin niya tawag dito, hindi na rin po niya ma-avail po yung kulay. Kaya yun na po ang gagawin po natin, ilibre po natin yung kulay kasi may mga murang kulay naman po na very effective naman po ngayon. Ayan. So yun po, so kulay tayo. Ayan. So makikita po natin si Kuya medyo happy yan. Kasi nga nung kinakausap namin siya, gustong-gusto niya magpakulay din kaso nga lang walang budget. Ayan. So dahil nga po medyo may murang kulay po tayong nabili and then syempre free na po yan para sa kanya. Tayo na po ang nagkukulay para nga po at least makatipid din po tayo at para matulungan din natin si Kuya sa kanyang problemang puting buhok. Ayan, dahil syempre hindi natin maiwasan na talagang tumatanda na po tayo, no? Ayan. So pagkatapos po nito, hugasan, maghintay po si Kuya ng 20 minutes and then hugasan po natin guys. Ayan, and then ayun, malamang po magiging happy si Kuya dahil nga sa haba ng panahon na ang kanyang buhok ay may maraming white hair. Ayan. So yun po guys, maraming salamat po. Bye-bye!